Paano dadami ang mga followers mo kung puro scroll-scroll ka na lang? Mag-iwan ka ng bakas dyan sa ibaba.
Talk, talk, talk.
Kasi marami ka talagang mahahakot na followers dyan. O kaya naman, gusto mo ba maging followers mo ang mga followers ko?
Sana all.
Tumambay ka dyan sa bahay ko. Ikaw, akong bahala sa'yo. Yan ang mga linya na madalas kong naririnig. Nung nag-uumpisa pa lang ako mag-vlog, nako, paniwalang paniwala ako sa mga ganyan. Hindi rin totoo. Huwag kayong maniwala dyan. Sa totoo lang, ako, 3 taon na rin ako, 4 na yata, 4 na taon na rin ako nagpa-vlog. Eh, sa umpisa, yan ang focus ko. Doon ako nakasentro. Na hindi ko na inaatupag masyado yung paggagawa ng content. Eh, hanggang ngayon, awa ng Diyos, hindi pa rin ako monetize sa 4 na taon. Huwag kayong magpapaniwala dyan. Kayong mga malalaking content creator na lagi na sinasabi na tambay ka dyan sa bahay ko, akong bahala ng mga followers ko, magiging followers mo. Ang mga baguhan lang inaano nyo, inuuto nyo eh. Isa na ako doon. Pambihira. Marami nga magpa-follow sa'yo, tapos pagkatapos naman nun, i-unfollow ka naman. At saka hindi rin naman nanonood sa mga uploaded videos mo. Ano silbi niyan? Kaya ang sumatotal niyan, sino nakikinabang? Kayo malalaki ang ano, malalaki na ang bahay. Kasi ang mga baguhan, ang sisipag makipag-engage sa inyo, ang sisipag makipag-interact sa inyo, sa mga videos nyo, etc. Pero yung nakukuha nila in return, yung mga unorganic followers na hindi naman talaga legit na sumusuporta dahil gusto nila ang mga content mo. Ay, wala nga masyadong content, nag-focus nga dun sa follow to follow. Kaya kayong malalaki na ang bahay, maawa naman kayo dun sa maliliit at nag-uumpisa pa lang. Eh kayo lang, sa inyo lang lahat ng pabor eh. Although hindi naman siguro lahat ng malalaking bahay ganun ang ginagawa. Mayroon naman talagang legit na tumutulong talaga sa mga maliliit, sa mga new beginners na ano, content creator. Pero marami dyan eh. Kailangan mo pang i-share yung ganito, i-follow mo sila, i-share, tapos dapat naka-like ng mga ganun-ganun ano. Ang lalaki na nga ng bahay niyo, tapos yung mga kakunti na ano, gusto niyo pang, bihira naman kayo. Huwag naman kayong ganyan. Kaya kayo nag-uumpisa ngayon, bago pa nag-uumpisa as content creator, huwag kayong mag-focus talaga. Sinasabi ko na sa inyo. Kaya lahat ng na-follow ko, finollow back ako, eh, wala. Unti-unti rin silang nagsialisan. Sa hindi ko malaman kung anong dahilan. Kaya nga ang nangyayari sa number of followers ko ngayon, imbis na paabante, paatras, paatras na paatras. Mga membro yata kasi ng mga Six Bomb Dancers itong mga nag-follow sa akin, kaya pababa sila ng pababa.